Good morning. Good morning, kapaligiran. Ayan, ang aming kapaligiran. Amin na naman narating. Ayan. Sariwa na naman yung mga tanim. Ayan, malinis na. Yan o, masipag na tagalinis. Ayan, dito lang kami sa ano. Ayan. May pasiga-siga pa sila dyan. Ayan. Sinigaan pa yung mga lumang ano, mga dahon-dahon. Ayan. Ito naman yung papaya ko. Malaki na. Ayan o. Sana tuloy-tuloy na yung pamumunga niya. Sana wag malagas yung kanyang mga bunga. Ayan. Ang aking insulin, binawasan ko kasi natatalo sa ano, papaya. Ayan. Ayan mga lalabs, dito kami. Naglilinis sa paligid. Yan, sipag ng ate ko. Ayan. May pasiga-siga pa.